Matapos pumasa sa bar exam si Luigi, ay nag-apply agad siya bilang nurse sa isang hospital. Laking pasasalamat niya nang matanggap siya sa in-applyan niyang hospital. Kahit malayo siya sa pamilya niya, ay kakayanin niya para din makapag-ipon siya ng pera at makapagnegosyo. Nag-boarding house na lang si Luigi para mas malapit siya sa hospital na pagtatrabahuhan niya. Unang duty niya ay panggabi kaagad siya. Agad naman siyang nag-asikaso ng sarili niya upang pumasok na sa trabaho. Nang makarating siya sa hospital, ay ginampanan agad niya ang kanyang tungkulin sa trabaho. Nag-assist siya ng pasyente. Isang pasyenteng matanda ang nasa wheelchair, ang tulak-tulak ni Luigi. Alas 12 ng madaling araw at ramdam na niya ang antok. Tahimik ang hallway sa hospital. Kailangan niyang ihatid sa room 302 ang pasyente. Habang naglalakad si Luigi, tulak-tulak ang wheelchair ng matanda, ay itinuro ng matanda ang dulong bahagi ng hallway. Pwede mo ba akong idaan mo na sa dulong bahagi ng hospital, iho? Naroon kasi ang kaibigan ko isa sa mga silid doon. Ani ng pasyente habang nakaturo sa dulong bahagi ng hospital. Nakaramdam ng kakaibang kilabot si Luigi nang tinanaw niya ang bahaging iyon. Nagpapatay sindi ang ilaw sa hallway at sa dulo ay parang walang ilaw. Ganoon pa man ay pinagbigyan niya ang matanda. Itinulak niya ang wheelchair papunta sa bahaging iyon habang siya ay naglalakad. Ramdam niya ang mabilis na tibok ng kanyang puso sa sobrang takot. At nang makarating sila sa dulo, ay nagimbal si Luigi nang mabasa ang nakasulat sa labas ng pinto ng silid na iyon. Morgue. Nanlaki ang mga mata niya. Bakit sila napunta sa morgue ng hospital? Sinigurado ni Luigi na morgue nga ang nakasulat sa labas ng pinto. Kaya naman binitawan niya muna ang wheelchair ng matanda at lumapit sa may pinto. At talaga ngang ang silid na iyon ay morgue. Pero ang sabi ng matanda, ito ang silid ng kanyang kaibigan na pasyente.
Mukhang nagkamali ho kayo dahil ang silid na ito ay morgue ng hospital, ani ni Luigi. At lumingon sa matanda, ngunit halos panawa ng ulirat si Luigi. Nang paglingon niya ay wala na ang matanda sa wheelchair. Bigla itong naglaho. Nanuyot ang lalamunan niya sa takot. Nanindig ang balahibo at nanginginig ang kanyang mga tuhod. Mabilis na hinawakan ni Luigi ang wheelchair. Tumakbo siyang tulak-tulak ang wheelchair. Takot na takot si Luigi. Kaagad niyang ipinagbigay alam ang nangyari dahil hindi siya makapaniwala. At isang nurse naman ang nagpakalma sa kanya. Ang nurse na nakausap niya ay 10 taon nang nagtatrabaho sa ospital na iyon, na nagngangalang Gaben. Ayon kay Gaben, 5 taon na ang nakalipas nang mayroong matalik na magkaibigan ang sinugod sa ospital dahil sa aksidente sa sasakyan. Nauna raw pumanaw ang isa sa magkaibigan at dinala ang bangkay sa ospital morgue. Labis daw na nasaktan ang pasyente dahil hindi man lang niya ito nakita. Pero ilang araw lang din ay sumunod na ito sa kaibigan niya at siya ay pumanaw din. Multo pala ang matandang iyon na gustong makita ang kaibigan niya sa may nga huling sandali nito. Ngunit hindi niya rin nagawa, kaya naman nagmumulto ang matanda sa ospital. Ilang mga baguhang mga nurse na daw ang minumulto ng matanda at katulad na katulad ng naranasan niya. Labis na kinilabutan si Luigi sa kanyang natuklasan. Hindi niya akalaing ang pasyenteng kanyang nakausap at tulak-tulak sa wheelchair ay isa palang multo na pumanaw raw sa ospital. Dahil sa labis na kilabot at pagkasindak sa unang karanasan bilang isang bagong nurse, si Luigi ay isang buwan lang ang itinagal niya doon sa ospital na iyon. At lumipat rin sa ibang ospital. Pero hanggang ngayon, pag naaalala niya ang pangyayaring iyon, parang bumabalik siya sa mga oras na iyon. Ang kilabot at pagkasindak niya sa mga naramdaman ng mga oras na iyon. Okay, yun lang po yung ating maikling kwento ngayon, no? At kung meron po kayong opinion, please comment down below. At maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa channel na ito. God bless everyone.